Lovers natin dyan. At ayan nga, hating gabi na tayo naglilinis ng isda. Dahil binilhan nga tayo ng ating uh, asawa na amo ng isda. Ayan, nag ah.
Sabi ko doon sa matanda, wala kang jacket. <laughs> Galit.
Sabi niya?
Oo. Sabi ko, wala kang jacket, malamig. <laughs>
<laughs> Galit yun. Aray ko puta! <laughs> Ayan, oh, magsalita ka din. Ano masasabi mo sa isda natin?
Alin?
Ayan, sa isda natin. Ano masasabi mo?
Isdang, isdang adik.
Isdang adik. Mahal na mahal.
Wala na yun.
twenty-four riyal, one kilo. But so very black, uh, red eyes.
Palagay mo ng twenty-five.
Oh, twenty-five.
twenty-five.
Mm-hmm. Kasi twenty-four point six eight.
Eh, ang lamig-lamig sabi ko eh.
Running to twenty-five.
Sabi ko eh.
Ayun, naglagay ng kanin.
Dito barig.
Mm.
Babi jacket. <laughs>
<laughs> Ayan mga kapatid lovers, ang isda dito, yan ang ihanda namin sa Pasko kasi wala na <laughs> kaming ibang handa dito.
Ilang araw araw na lang ba?
<laughs> Ah, dito, dito na lang sa, sa isda.
sixteen?
Sa, uy, first mass ngayon.
O, anong gagawin natin?
First mass, magsimba tayo. Simbang gabi para makapangaruling.
Eh, mayroon dyan, di ba? Sa live.
Oo. Tingnan mo sa live.
Ano yung cellphone ko?
Tapos mga ngaruling tayo mamayang gabi. Dapat gabi, tapos mga ngaruling sa ano, no. Pag, ay, umaga na doon sa Pilipinas, ay madaling araw sa Pilipinas simba.
Eh, anong oras na? Umaga na.
Hindi katulad dati na gabi. Pagkatapos magsimba, saka magkakaroling.
Ay, wala. Anong oras na? Alas alas singko na.
Alas singko na doon.
Mag alas sais.
Mm. Ayan, Happy First Mass Philippines. Ano yung, ano yon? Yung mass na yon.
Ano? First mass.
In first mass of uh, Christmas. Ano ba yun? Hindi yun ang tawag doon.
Monday.
Di ba unang araw ng simbang gabi. Yeah. <laughs> Yun, simbang gabi. Nakakalimutan na po. Pasensya na po mga kapatid lovers natin kasi po, alam niyo po, pang nine years na po tayong di nakakapagsimbang gabi. Kaya ayan, sorry naman po, Papa Jesus. Ayan. Next year, babawi po tayo. Talagang tayo magsisimbang gabi. Gagawin po natin ang lahat para po tayo makasimbang gabi. Makumpleto man lang natin yung ilang araw yun, te?
Six, ano, eight days? Ano?
eight days, eh, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four.
Days?
Yan, yung twenty-four kasi hanggang sa gabi, di ba ng twenty-four last yun? Yun, nine days po, nine days. O ten days ata.
Mga eight days na yun. Di alam ko eh.
Ay, eight days ba? Okay. Hindi ko na rin po alam kung ilang <laughs> days. Wala po talaga, limot na. Pasensya na guys. Ayan, comment down below sinong nakakaalam ilang araw ba ang simbang gabi. At anong, ano ang tawag doon? Anong tawag doon? Simbang gabi ba talaga ang tawag doon? Ayan, para sa Christmas. Ayan. Ayan, mga roling tayo mamaya guys. Mamayang gabi, pwede na mga roling.
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mangagsiawit.
Pati yung kanta ng pangangaroling, ilimot ko na rin.
Ang magagandang himig dahil sa ang Diyos ay pag-ibig.
Nang si Kristo ay...
Nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay.
Ano to? Bakit nilabas mo?
Ano pa?
Bagong taon ay magbagong buhay.
Bagong taon. Nang lumigaya ang ating bayan, tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan.
Nang kasagana.
Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong araw.
<laughs> Dede.
At, at buhat ngayon, kahit hindi Pasko, <laughs> biglang mag-wish ko.
We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Sabihin, sabihin mo masalo. Pero dalawa na to, dalawa to gulo-gulo.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
And a Happy New Year.
Sa may bahay <laughs> ng am.
Sabayan mo na, London Bridge is falling.
<laughs> Hindi yung Pasko. London na yun. Hindi na yung Christmas. Yeah, Merry Christmas to all.
Andiyan sila ano, yung kapatid ni Madam ni Baba sa Jeddah.
Nasaan? Saan? Ay, nasa Jeddah ngayon.
Dumating si Ate Sally, niregaluhan niya si ano, si Jocelyn.
Anang?
Mga pasalubong.
Oh, nasaan sa atin?
Oh, bakit kasama ba tayo doon?
Ay, mo, Ate Sally, Ate Sally, saan yung papasko mo sa amin?
Hindi ko naman friend yun. Si Ate Irene ang kapakano ko.
Ay, si Jocelyn, dati nag-ano sa akin siya, hindi naman na, ano. Ay, nasira nga pala yung cellphone ko noon, kaya nawala na. Ayan guys, Merry Christmas in advance.
Wala naman namang bonus yan.
And the advance uh, birthday for my mother.
Sana mapunta kami doon para makahabol sa Christmas.
Doon?
Oh.
Pupunta doon?
<laughs> Sana nga.
Ay, makakabiyahe pa ba yan?
Hindi, kung yan lang.
<laughs> Next year.
Matanda yung isa.
Hindi pupunta din yun. Ay, nagbibigay pala sila doon.
Hindi, yung lalaki. Oo, nagbibigay.
Mm, nagbibigay talaga yun doon. Shout out po, Ate Sally at uh, Jocelyn. Ayan. Si Ate Sally. Ano? Kanta, kanta.
Nandiyan si Ate Sally?
Kanta. Kanta. Paano yung nakabidyo ako? Sabihin mo si Ate Sally.
Sabi mo nga.
<laughs> Sabi ko si Ate Sally, kako, mas matanda yun kaysa kay Jocelyn. Ayan na, kanta na. Ayusin mo kanta.
Wala akong maisip.
Jingle Bells.
<laughs> Jingle bell.
<laughs> Jill, Jingle Bells.
Tingle bell, tingle bell, tingle all.
Mm. <laughs> Yan po, oh. Dahil dalawa lang po kami, napapraning na <laughs> sa Pasko. Ayan. Ano nga ang maganda kanta?
Hanapin ko ng cellphone ko, kunin ko.
Holy night, <laughs> shining, all you need for the world's fun. Ayan guys, bye-bye na. Para matapos na tayo because finish work, I'm go to shower. Today is one o'clock. What time? one o'clock and twenty minutes. In the morning. Morning na po guys kasi one o'clock na. Ah, anong anuin mo?
Saglit lang, hanapin ko pa sa YouTube.
Mm. Ang alin? Yung kanta.
Oo.
Sige, bilisan mo. Ay, ang baho ng kamay ko. Naisipan ko kasi, naglilinis ako noon. Ay, naisipan ko, ay, hindi na video yung may isda. <laughs> May isda. Ano nga yun? Christmas song. Pasko ay sum...
Pasko na naman, okay tuloy ng araw.
<laughs> Ayun na nga yung kanta natin kanina. Yung iba na naman, yung ano.
Hindi ko.
Ang Pasko ay kay saya. Yung ganon baga.
Jingle all the
All the way. All was fun.
Marinig.
There is the rights when I wonder so first day. Hey, jingle bells, jingle bells.
Hey! Lamig! No.